Dako, dako kaayo katabang gyud ang 4Ps. Bisag kinsay pasultion. Dako og dako gyud.
Mao kini ang nalitok sa usa ka beneficiary human siya nisalmot sa gipahigayon sa DSWD Field Office 7, Central Visayas ang Saulog Pantawid Pamilya Pilipino Program o kon 4P Ceremonial Graduation kagahapon Marso 25, 2025 didto sa Covered Court, lungsod sa Medellin. Naggraduar ang suma total 860 ka 4Ps partner beneficiaries sa lungsod sa Medellin nga nakabot ang level 3 o self-sufficiency level o pasabot niini makapangita na sila sa ilang kaugalingon ug wala na sila nabutang sa Poorest of the Poor nga nagsilbing ilhanan sa ilang kalampusan sa nisgutang programa. Matod sa usa ka beneficiary, dakong tabang ang maong programa sa iyang pamilya ug nakapag-graduate gyud siya sa iyang anak.
Graduate na ron karong Marso 14 mo graduate ang akong babae. Nya ang akong laki naningkamot siya nga gusto gud niya nga muhuman sa pag-eskwela. Ang iyang gikuhang kurso, sir, civil engineer. Pero ang akong bata di na ko sa ikapanghambog, sir. Arangan og utok nga akong bata.
Nasayran usab nga 16 ka tuig na siya nga miyembro sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Gidugang sad niya nga ang trabaho nila kay
Labada og luos og lumboy.
Nya imong pares.
Panagat nya wa sad lagi tay pila ka adlaw gyud, sir, nga wa gyud tay kuha ang akong gisalig, ang ako na lang gikuha na mo pangonsumo, sir, sa tanan-tanan ang akong panglabada niya.
Matod usab ni DSWD Project Development Officer 2 Maria Sofia Gomez nga dili porket ni-graduate na ang usa ka beneficiary na wala na kini sa sistema, apan gi-turn over lang nila kini sa lokal na kagamhanan para magpabilin ang koneksyon sa mga benepisyaryo. In the heart of changing lives, Brigada Francis Clamar sa 90.9 Brigada News FM, Bogo City, the Music and News Authority.